Ano Gray, kumusta? Nakakalusot ka sa dede ni Zola ah. Sige. Buti hindi ka inaaway ng mother. Tulog na tulog lang. Si Gray kasi nung nagkasakit, ayan ang itsura. Sana makabawi. Parang nawala ng ano yung nerves niya eh. Hindi na makalakad na maayos. Sana nga nakasimple siya kay Zola. Nakikidede dito sa apat na babies. Mukhang nabusog ah. Ayan, kuha ko ng ebidensya. Sige Gray, para lumakas ka. Kala ko baby din ah. Kawawa tuloy yung apat. <laughs> Bigla pang umiyak-iyak. Uy, naipit mo naman yung iba oh. <laughs> Ayan, may ebidensya ako sa pakikidede ni Gray. Busog na yung mga baby ni Zola. Yung baby na lang ni Luna si Gray. Eh, nang gutom pa. <laughs> Gutumin siya eh. Lakas na rin kumain kaya lang ano siya, gutumin. Kakain ng konti tapos maya maya iiwanan tapos babalikan. Eh, <clears throat> itong higaan wala, sinisira ni Zola. Kaya ganyan ang itsura. Okay.